<laughs> Basta eh, kaya nga. <clears throat> Ano lang. So, ayun, tinatanong ni Aski kung ano daw yung lasa nito. Sabi nila, hindi mo daw makain doon ng ano eh, ng fresh. Siguro kung ano lang, sa makaya lang. Kaya mamaya or the next day, ito try namin kumain ng ganito. Kumain ng uh, fresh na olives. Yung fresh na fresh talaga siya. So, hello mga ka-vlogs. Dito na naman tayo sa panibagong vlogs with Ashki Boy. Hi. <laughs> Yan, kilala niyo naman si Ashki Boy. So ngayon guys, puntahan namin yun ano, malapit lang sa mall. Yung olive, olive tree. So yan, makikita natin dito. Akalain mo yun dito pa sa ALJOUF makikita ng ano, ng malapitan at mahawakan talaga ng olive tree. So guys, dito sa pinuntahan namin, ito may mga olive tree na palang tanim. Yan. Mga olive tree. So maliliit lang pala siya kasi baka bagong tanim lang to. Sayang guys kasi madilim. Hindi nyo masyado makita. So ganito yung maliliit lang yung dahon niya. Ayan oh. So sayang kasi madilim. <clears throat> So yan yung daan hanggang doon. Olives pala yung nakatanim. Doon paikot. Olives yung mga nakatanim. So ayun yung mga dahon niya oh. Liliit lang oh. Wala pa siyang bunga. Yan. So sa wakas nakita na rin ako ng uh, olive tree sa malapitan. So maliliit lang siya. Parang shrub lang siya. Tapos maliliit yung dahon. So yun guys. Yung olives, ito yung olives. Olive tree. Ayan. So meron na siyang bunga oh, black olives. Ayan oh, ang dami oh. So pwede nating tikman. Maliliit lang siya oh. So yun, naka ano talaga tayo, naka nakita na talaga tayo ng olive tree sa morning. Yan. So maliliit lang yung dahon niya. Tapos yung bunga niya yan. Yan. Diba? Kunti lang yung bunga niya. Ayan oh. Nahulog lang, nakain lang ng mga ibon. Kasi nasa ano lang, ayan oh. Nahulog lang siya. Nasa daan lang kasi siya. So ayun.
Ayan oh.
Yan ba yun?
Ng maaga. Maliwanag na maliwanag. Ayan. So ayan, dito may bunga siya. So ayan na yan, Aski Boy. So ngayon ka lang ba nakakita din ng olive tree?
Ito may bunga.
<laughs> So ako kasi sa Tabuk dati, sa maluy- malayuan lang. Ayan oh, may, may ano talaga siya.
Tubig.
Dinidiligan talaga siya. So ngayon guys, pwede naman tayong kumuha daw dito kasi parang ornamental lang to dito na tanim.
Kala mo.
Ayan, may bunga siya. Ito may bunga to, Tash boy oh.
Ayan oh.
Ayan. Ayan yung bunga niya, oh, parang duhat. Paisa-isa lang yung bunga niya. Ayan.
Pakita mo.
Ayan oh. Paisa-isa lang yung bunga niya kasi hindi naman siya sa farms talaga to. So ayan, ang dami oh. Dami paisa-isa.
Anong lasa niyan?
<laughs> Basta eh, kaya nga. <clears throat> Ano lang. So ayun, tinatanong ni Aski kung ano daw yung lasa nito. Sabi nila hindi mo daw makain to ng ano eh, ng fresh. Siguro kung ano lang, sa makaya lang. Kaya mamaya or the next day, itatry namin kumain ng ganito. Kumain ng uh, fresh na olives. Yung fresh na fresh talaga siya. Yung hindi siya na hindi siya na ferment, hindi siya nalagyan ng asin. So matitikman namin. <laughs> Kung ano yung lasa mo, tayo muna. So pick up, pick up. Mami, ano kami?
Huwag mo nang ubusin.
<laughs> Ayan. So para amin lang, di ba? So naka-public naman to, kaya sabi nung kahapon dumaan, sabi niya okay lang daw manguha. Kasi kaya ayan oh, nahulog nga lang yan oh.
Hindi na rin.
Oo, kasi yung ibon lang kumakain dito. Ayan mang.
Mga social yung mga tao dito.
So masarap to siya guys pag ano, masarap to siya pag na pickles na, lagyan ng asin, babad sa asin ng siguro mga fourteen days.
Ito, ito.
Mga fourteen days siya ibabad sa asin para maging okay na siya. O di parang mga ano siya. Ayan o. Parang duhat sa atin sa Pinas at parang grapes din. Yan. So mamaya ay basta magcha-challenge kami ni Aski na ano nito. Kakain kami ng fresh na to. Tapos titignan natin yung mga reaction natin. Kung ano yung, kung makaya natin kainin or ano.
Yan. <laughs>
Daming
Yan. Meron pa doon, oh. Meron pa doon. Meron pa dito. Ito. So yung iba, hinog na hinog guys. So ganito lang yung ano, yung olive, pag may olive farms. Tapos dito ina-extract yung olive oil. So ayun, tapos meron pa doon doon, oh. Yan, nakatanim kasi sa daan lang. Sa mga yan, sa roadway. Ay, sa ano nga tawag doon sa gitna? Basta andun siya, nakatanim lang siya. Parang ornamental tree lang siya or ornamental plant. So guys, see you. That's all for today. See you in the next video!